Welcome back guys sa ating channel. Nandito tayo ngayon sa Half Moon Beach sa may Dammam, Saudi Arabia. Ito yung ating ginagawa kapag walang pasok. Refresh ng konti kaysa magtambay lang sa bahay, walang gagawin. Dito naman tayo. Medyo mainit lang talaga panahon. Pero okay lang, may ano naman eh, may silungan. Tsaka yung hangin naman yan, hindi masyadong mainit. Tama lang. Ayan. Ihaw-ihaw kami ng isda. Ayan, doon isda. Ang dito sa Saudi, pag pumunta ka sa mga beach nila, tulad dito open beach, walang bayad dito. Free of charge, cottage, mga ganyan. Ihaw-ihaw ka lang. Basta wala kang babayaran, magdala ka lang ng pagkain mo. Ayan ang ating mga pagkain dito. Tubig. Ito lang. Mataba. Tilapia. Tilapia. Ayan. Ayan yung kabuuang beach. Mamayang hapon, marami ng tao rito. Daming cottage. Wala pang nakakuan mga tao. Maaga kami dito. Wala nang maaga. Sa hangin. Malinaw yung tubig, dagat. Medyo matahimik pa. Tahimik sila ngayon. Kami-kami lang muna dito. Maganda talaga sa ano, yung tabi dagat, nakaka-refresh. Rinig mo yung hampas ng alon sa dagat. Sarap pakinggan.